Mamitas tayo ng sitaw. Ito, malaki na. Malalaki na ang sitaw, kaya pitasin na. Pwede na itong mabenta sa palengke. Mahahaba pati ah. Yung sitaw namin. Nasa likod, uy. Andito. Pero parang matanda na, no? Yes. Mahirap pag doon sa kabila, magano, no? Kasi, ano siya? Agay. Uy, napuluputan na siya. First harvest ito. Tingnan nyo, guys. Mahahaba siya. Kailangan nang i-harvest kasi sayang. Pwedeng ibenta to sa palengke.
Bukas, meron na naman to bukas. Dito, dito, dito. <clears throat> Hindi pa.
Dito.
So guys, it's harvest time. Kaya, uy, dahan-dahan. Uy! Dito kami nagtatanim sa gilid ng kalsada. So tingnan nyo guys, gilid ng kalsada. Ayan. Nasa gilid kami ng kalsada. So, okay naman. Pwede mang magtanim din eh. Libre ang magtanim din eh guys. Kaya, sayang din ang lupa. Bakante. So, sa unahan dito guys, meron din nagtatanim sa kanilang harapan. Mahirap oh, matirik. Matirik yung ano. Oh, medyo ano siya. Pangpang siya, guys. So, pumunta talaga ako dito sa may kabilang side kasi, ayan guys, paano pipitasin eh, nandito sa side na to. Kaya, umikot ako. So, pipitasin na natin guys.
So ito na nga guys, pipitasin na natin. Medyo mahangin ngayon kaya mahirap mag ano. Yung sitaw na to, yung binhi niya ay nabili namin online. So, pinili namin yung medyo mahahaba talaga. Kung hindi lang siguro mahangin guys, medyo okay yung ano. Kasi nagkalaglagan na yung bulaklak siguro nito. Kaya, konti lang, kakunti lang yung bunga. So yun na nga guys, ganyan kahangin dito ngayon. Parang may bagyo. Ayan oh, nasa harapan ko yung akasya. May akasya pa doon. Ayan, akasya. Nakakatakot pag mabali ba. Tapos pupunta dyan sa kuryente. Ay, nako. So guys, kahit pa man mahangin lang at walang bagyo, pero ingat-ingat pa rin talaga. Kasi delikado nga. Delikado ang panahon. Oh, Diyos ko. So bukas ulit to. Yung natitira dyan, bukas ulit. Ay, grabe kayong hangin, oy. So, papunta doon, hindi pa naman masyadong nagbubunga. Ito lang nasa gitna kasi medyo maganda yung lupa niya, guys. So guys, So, napansin nyo dito sa daanan guys ay ito'y irrigation. So, irrigation po yan. Ayan, daanan papunta doon sa riles. Tapos, dito naman makikita na yung Lake Bato. You know, Lake Bato. Ayan. Hindi masyadong klaro ano. Yan lang naman ang aming sitawan dyan guys. Bahay namin yun. So yan lang naman ang aming sitawan. Pero kahit papano, maraming harvest ngayon. Yung unang harvest, medyo marami. Dito naman <laughs> guys, bumili kami ng binhi. Bumili kami ng binhi, tapos tinanim namin dini. Binhi ng mais. Kaya ayan, kunti lang. Yung mabibili mo online, kunti lang yung isang balot. So ang plano namin dini ay pabungahin at saka yung bunga gawing binhi. So yun na lang. Kasi mahal kasi ang ano per pack ng order online. So dito naman tayo sa manukan namin guys. Ipapasyal ko na kayo. So ayan, kung nakikita nyo guys, mayroon kaming nilagay na bakod din eh. Kasi para yung mga Rhode Island namin ay malawak na yung mapapasyalan nila. Andoon. Andoon na sila sa malayo guys. So masaya na sila ngayon kasi nakakagala na sila sa gusto nila. Ayan. So ngayon, papasukin na natin yung ano, itong aming RTL or itlogan, I mean, ready to lay eggs. Ang RTL is ready to lay eggs, but ito kasi nangingitlog na sila. So, So, ayan guys. Mag-harvest tayo ng... So, intindihin nyo na lang yung ano namin, yung kulungan namin ng manok na medyo ano, medyo ganito. Prototype siya. For beginners kasi. Kasi ano, medyo maano kasi pag bumili ka ng talagang cage ng mga RTL ay mahal. Mahal, mahal siya. So, yun, gumagawa na lang kami ng sarili naming design. So, ito guys, nangingitlog na yung mostly ng mga manok dito ay nangingitlog na. Ay, nangingitlog na yung mostly ng mga manok dito. Every day is 50. 50 pa lang naman kasi yung iba guys, hindi pa talaga ano, nangingitlog. Katulad nito, yan, maiksi pa yung palong niya. So, hindi pa siya nangingitlog. Yung mahahabang palong ay, yun. Yun, nangingitlog na talaga. Uy! Uy! May umaakyat na din eh. Uy! Ay, ay, shush! Wait, wait, wait. Ayan, guys. Pinainom namin ng Primoxil itong aming alaga kasi merong ano, meron silang sipon. Mayroon silang sipon. Siguro dahil sa panahon ngayon. Kaya may nangingitlog guys na ano, soft lang siya oh. Hindi pa siya talagang walang shell. Kaya nasasayang lang. So ito guys, ginagawa namin dito. Bagong kulungan na naman kasi dadagdagan namin ng 30 heads yung mga manok.
Mahirap ang mag-alaga nito kasi unang-una, kailangan mong alagaan talaga sila na yun nga, hindi magkasakit. So, tinatanggalan to ng ipot araw-araw. So, pag umaga hanggang alas 3 guys, maingay ito sila kasi yung time nila sa pangingitlog yun. Hanggang alas 3 na yun. Pag gano'n na ang tunog niya, may mangingitlog na naman. Ayan, ganyan kaingay yan sila. So, by this morning lang, ito na yung na-collect na eggs. 1, 2, 3, 11. So, 11 eggs siya. So, expect na yan na may, ayun, meron na namang isa. So, kailangan siyang i-collect. Kasi guys, tutukain kasi nila ito. Ayan. Ayan guys, ayan. Dinudukot ko na siya guys. Kasi, yung iba, tinutuka itong itlog. Nakakatuwa talaga sila guys. So, ang gagawin ko ngayon guys, i-open ko yung nakatabing na sako doon sa gilid-gilid. Para well ventilated sila. Ayan. Ayan, grabe kaingay. Ayan. Ayan, grabe kaingay. Ayan. Ganyan sila kaingay guys. So, pag iwanan ko to, pagbalik ko, meron na namang itlog. Ayan. So, may mga pet naman ako din eh. Mga pet. Ayan, ginawa ko na silang pet guys, yung mga tandang.
Ayan. Mga dekalb yan guys. So, ayaw ko silang ipakatay kasi naaawa ako. Alam mo yung inaalagaan mo ng ilang buwan tapos masasaktan ka rin. Talagang masasaktan ka rin naman. So, ganito lang guys, isasarado ko to. Kasi papasukin sila ng ano, tandang. Ayan.